Isang butas sa damit ang naging butas sa kanyang kaluluwa. Sa gitna ng tag-araw na tila nagpapakulo sa semento ng Malabon, naramdaman ni Aling Leticia, ang pinakamahusay na modista sa kanilang barangay, ang bigat ng kawalan. Animnapu't dalawang taong gulang siya at ang kanyang mga mata na sanay sa pino at maliliit na tahi ay ngayon ay pinupuno ng luha sa bawat paglipas ng araw. Ang kanyang makina, isang lumang singer na minana pa niya sa kanyang ina, ay tahimik. Mas tahimik pa sa kanyang puso. Pero upang maintindihan kung paano kami napunta rito, kailangan nating balikan ang pagkatao ni Leticia. Yamo si Aling Leticia o Leti sa mga kaibigan ay hindi lamang isang simpleng mananahi. Siya ay isang alagad ng sining na kayang bumuhay sa tela. Sa loob ng apat na dekada, siya ang tagagawa ng mga uniporme ng mga sikat na officials at ang tagadisenyo ng mga damit pangkasal ng mga may kaya sa Maynila. Ang kanyang tindahan, isang maliit na espasyo sa tabi ng isang karinderya, ay isang santuwaryo ng mga sinulid at tela. Pero ang pinakamalaking pagmamahal niya, ang kanyang asawa, si Mang Tonyo, ay kinuha ng karamdaman noong nakaraang taon. Ang nawala sa kanya ay hindi lamang ang katuwang sa buhay. Nawala rin ang kanyang pananampalataya. Si Tonyo ang kanyang tanging pananalangin at nang mawala ito, tila gumuho ang kanyang langit. Nasaan ang Diyos nang kailangan ko siya? Bulong niya sa sarili habang tinititigan ang Santo Niño na puno ng alikabok sa sulok ng mesa. Ang kanyang araw-araw na pamumuhay ay naging mabigat at masikip. Ang init ng tanghali, ang amoy ng usok mula sa karinderya, ang gutom na parang nakatira na sa kanyang sikmura, at ang ingay ng trapiko na tila humihingal sa kanyang pag-iisa. Hindi nagtagal, ang kawalan ay humantong sa tunay na tunggalian. Isang hapon, dumating ang isang sulat mula sa may-ari ng lupa. Ang lupang kinatitirikan ng kanyang tindahan, ang kanyang ikinabubuhay, ay ibebenta na. Mayroon siyang isang buwan para makahanap ng pwesto o ibenta ang kanyang mga gamit. Ang presyo ng upa sa mga karatig lugar ay hindi kayang abutin ng kanyang kakarampot na ipon. Yung tinitigan niya ang sulat. Ito ay isang eviction notice, ngunit para kay Leticia, ito ay isang liham na nagpapatunay na tuluyan na siyang itinakwil ng tadhana at ng Maykapal. Hindi na siya nagdasal, humagulhol lang siya, ang kanyang pag-iyak ay sinamahan ng ingay ng mga bus sa labas. Kung may Diyos man, hindi siya nakikinig. Siya ay nag-iisa. Lubos na nag-iisa. Ang tanging pag-asa niya ay ang kanyang singer machine. Pero walang customer, walang client, wala. Sa gitna ng kanyang pagluha, isang anino ang tumama sa kanyang mesa. May mapapagawa po sana ako. Napaangat siya ng tingin.
Nakatayo sa pintuan ang isang lalaki na may simpleng suot, isang lalaking hindi niya pa nakita kailanman sa lugar. Ang kanyang balabal ay mayroong napakalaking butas sa gilid. Ang butas na iyon, tila sumasalamin sa butas sa puso ni Leticia, ang nagpabagsak sa kanya sa isang mas malalim na kawalan. Ang tahi lang niya ang natitira sa kanya, at ngayon may trabaho. Pero ang bayad, kaya ba nitong tustusan ang upa sa lupa? Ito ang simula ng kanyang kwento at ng kanyang pagbaba sa kadiliman. Nagtanong si Leticia habang pinupunasan ang kanyang luha gamit ang dulo ng kanyang tela na cotton. Nakatingin siya hindi sa mata ng lalaki, kundi sa butas ng balabal nito. Magkano po ba ang inyong ibabayad? Ang tanong niya ay hindi tungkol sa presyo, kundi sa kung magkano pa ang halaga niya sa mundong ito. Tahimik na tumugon ang estranghero. Ang kanyang boses ay kalmado na parang malalim na ilog. Babayaran ko ang bawat tahi mo, Aling Leticia, ang presyong hindi mo inaasahan. Ang sagot na ito, na tila alam ang kanyang pangalan at ang bigat ng kanyang kalungkutan, ay naghatid ng matinding kalungkutan at pag-iisa. Pinili niyang isipin na isa lamang itong matanda na may kakaibang pag-iisip. Ang una niyang iniisip ay tanggihan ang trabaho. Ano pa ba ang silbi ng mananahi kung wala na ang kanyang asawa at malapit na siyang mapaalis sa kanyang tanging hanap buhay? Nakatingin siya sa nakabalandra niyang Singer machine. Ito ang patunay ng kanyang dating buhay. Isang buhay na may pag-asa at pananampalataya. Ngayon ito ay isang malamig na bakal. Sa gabi, tahimik siyang nagdasal, hindi sa Diyos na lumisan, kundi sa alaala ni Tonyo. Mga pagdududa sa Diyos ang bumalot sa kanyang puso. Panginoon, kung nandyan ka man, iparamdam mo. Kahit isang butil lang ng dahilan para bumangon pa ako. Ito ang kanyang tahimik na dasal. Ang unang tukso na sumuko ay dumating nang magsimula siyang manahi. Ang butas sa balabal ay malaki, nangangailangan ng masinop at matibay na tahi. Ngunit bawat pagpasok ng karayom, tila binubuhay nito ang kirot ng kanyang puso. Naalala niya ang mga pangarap nila ni Tonyo na magpatayo ng mas malaking tindahan. Ngayon, ang mga pangarap na iyon ay basag na basag. Tinukso siyang ihinto ang pagtahi, itapon ang balabal, at tanggapin na lang ang kanyang kapalaran. Kung wala na ang tindahan, wala na siyang dahilan para manahi. Ito ang pinakamadilim na yugto. Isang gabi, biglang bumuhos ang malakas na ulan sa Malabon, kasabay ng pagbagsak ng kuryente. Naramdaman ni Leticia ang tunay na kadiliman, pisikal at espiritual. Sa gitna ng kulog at kidlat, inabot niya ang kanyang lumang lantern at sinindihan.
Ang nag-iisang liwanag ay nagpatingkad sa butas ng balabal at sa basag na Santo Niño sa sulok. Sumagi sa kanyang isip ang pinakamasasakit na pag-iisip na baka tama ang may-ari ng lupa. Baka ito na talaga ang katapusan, baka siya ay isang pabigat na lang. Pero nang hawakan niya ang balabal ng estranghero, may napansin siyang kakaiba. Sa kabila ng pagiging simple ng suot, ang tela ay malinis at mayroong amoy na tila sampagita na matagal nang hindi niya naamoy. Sa sandaling iyon, isang maliit na binhi ng pag-asa ang nagsimulang sumibol. Hindi ko pwedeng pabayaan ang trabaho, bulong niya. Kailangan kong tapusin ito. Ito na lang ang natitira sa akin. Dahan-dahan, humantong siya sa pinakamababang punto. Kinabukasan, wala pa rin siyang pambayad sa upa. Nag-iisa siyang naghapunan ng kanin at tuyo. Naramdaman niya ang gutom, ngunit mas masakit ang sandaling wala na siyang lakas para lumaban. Huling tukso na tuluyang sumuko ang pumasok sa kanyang isip. Ibenta ang singer, magretiro sa isang liblib na probinsya, at kalimutan na ang lahat. Tiningnan niya ang balabal na matatapos na niyang tahiin. Ang kinaroroonan nito ay ang patunay ng kanyang propesyon. Kung hindi niya ito tatapusin, mawawala na sa kanya pati ang karangalan. Ang tahimik na paghahanda sa pagdating ng biyaya ay nagsimula nang matapos niya ang huling tahi. Isang tahi na mas masinop pa sa mga damit kasal na ginawa niya. Ang balabal ay handa na. Handa na rin si Leticia na harapin ang katapusan ng kanyang mundo. Nang muling bumukas ang pintuan ng maliit niyang tahiyan, pagharap sa biyaya ang sumalubong kay Aling Leticia. Pumasok ang lalaki, ang tagapagdala ng biyaya na may balabal na bagong tahi. Sa paglalarawan ng estranghero, hindi siya mayaman. Ngunit ang kanyang mga mata ay nagtataglay ng kapayapaan na hinahanap ni Leticia sa kanyang sarili. Ang paglalarawan ng kanyang pananamit ay simple, puti at kayumanggi. Ngunit ang tindig niya ay may paggalang at di maipaliwanag na autoridad. Unang reaksyon ni Leticia ay pagtataka. Wala siyang inasahang pagbabayad. Tinapos lang niya ang tahi dahil sa karangalan. Tapos na po, Ginoo, sabi ni Leticia, iniaabot ang balabal. Wala na po akong ibibigay na sukli. Huwag niyo na lang po akong bayaran ng sobra. Alam ko pong mahirap ang buhay. Ngumiti ang estranghero. Hindi ito ngiti ng pag-iwas, kundi ng pag-aalinlangan o pagtanggi sa alok ni Leticia. Sinabi ko na sa iyo, Aling Leticia. Babayaran ko ang presyong hindi mo inaasahan. Ang bawat tahi mo ay may halaga at hindi ito mabibili ng piso. E doon nagsimula ang pakikibaka sa loob ni Leticia. Sa kanyang isipan, nagkaroon ng pag-uusap. Mayabang siyang nag-isip.
Wala akong pakialam sa ginto o salapi. Ang kailangan ko ay ang lupa para sa aking tindahan. Ano ang magagawa ng kakaiba niyang pagbabayad? Ang sakit ng kanyang pagkawala at ang takot sa nalalapit na pagpapaalis ay pumigil sa kanyang tumanggap ng tulong. Pera ang kailangan ko, Ginoo. Hindi mga salita, matigas na sabi ni Leticia. Tiningnan siya ng estranghero ng may habag. Kailangan mo ng mas higit pa sa pera, Leticia. Kailangan mo ng pananampalataya. Sa sandaling iyon, halos tumakas o umiwas si Leticia. Gusto niyang isarado ang tindahan at kalimutan na ang lahat. Ngunit ang lalaki ay hindi umalis. Nag-abot siya ng isang bagay sa mesa ni Leticia. Hindi pera, kundi isang bagong-bagong bola ng sinulid na kasing puti ng sinag ng araw at nagliliwanag. Gamitin mo ito. Sa bawat tahi na gagawin mo para sa iba, ang liwanag ay babalik sa iyo. Ito ang simula ng pagbabago. Ang unang maliit na kabutihang ginawa ni Leticia ay ang pagtanggap sa sinulid. Hindi niya ito ginamit para sa trabaho, ngunit inilagay niya ito sa tabi ng kanyang singer machine. Maya-maya, kumatok ang kapitbahay niya, si Aling Pining, at humingi ng tulong para tahiin ang damit ng anak nito. Unang pagtanggap ng tulong, hindi pinansyal, kundi sa pagkakataong magtrabaho muli. Habang nananahi, unti-unting nadarama ang liwanag at kapayapaan. Ang bawat tahi ay hindi nakirot. Ito ay parang isang dasal na gumagaling. Ang kaba niya tungkol sa upa ay nandiyan pa rin, ngunit ito ay napalitan ng kapayapaan na hindi niya maintindihan. Ang pagtahi ay nagbigay ng dahilan para bumangon. Ang biyaya ay hindi dumating sa anyo ng ginto, ngunit sa porma ng pagkakataon at bagong sinulid, ang material para sa pag-asa. Ang mga sumunod na araw ay puno ng dahan-dahang pagbabago at pagpapanumbalik ng kanyang dating sigla. Hindi pa naglalakas loob si Leticia na manahi gamit ang bagong sinulid. Ngunit sa bawat sikat ng araw, patuloy siyang nabubuhay lang sa pag-asa. Ang simpleng paglapit niya sa kanyang singer machine ay naging isang ritual ng pananalig. Bago niya buksan ang kanyang tindahan, inabot niya ang Santo Niño na puno ng alikabok at pinunasan ito. Sa unang pagkakataon matapos mamatay si Tonyo, siya ay nagdasal. Hindi na ito dasal ng paghingi, kundi dasal ng pagsindi ng kandila, isang handog ng pasasalamat para sa munting pag-asa. Nagkasalubong niya sa palengke ang isang matandang pulubi. Sa halip na magpatuloy sa paglalakad, inabutan niya ito ng isang piraso ng tinapay. Ang unang pagtulong sa kapwa ay nagdulot ng isang init sa kanyang puso na mas matindi pa sa init ng araw. Dahil sa unti-unting lumalaking dami ng kanyang trabaho, kinailangan niyang bumili ng tela. Habang naglalakad, dumaan siya sa simbahan.
Tumuloy siya sa simbahan at umupo sa isang bangko, tahimik na nakikinig sa mga awitin. Doon niya naramdaman na hindi siya tuluyang nag-iisa. Nang matapos niya ang damit ng anak ni Aling Pining, nakita niya ang malaking kagalakan sa mukha ng bata. Ito ang kanyang mabuting gawa na nagbigay sa kanya ng hindi inaasahang bayad, ang purong kaligayahan ng isang bata. Ngunit sa araw ring iyon, dumating ang notice mula sa may-ari ng lupa. Sa gabi na iyon, sisingilin na ang upa. Kung wala siyang pambayad, tuluyan na siyang papaalisin. Dumating ang climax, ang himala, ang gabi na. Hawak ni Leticia ang natitirang barya at ang sobre ng eviction notice. Alam niyang kulang. Nakaupo siya sa harap ng kanyang makinang manahi, nakatingin sa labas. Ito na ang emosyonal na paghahanda. Pumikit siya, at sa halip na mag-iyak, naramdaman niya ang katahimikan. Doon, biglang nagbago ang atmosfera. Ang liwanag mula sa labas ng tindahan ay nag-iba ng kulay. Hindi na ito ang malamig na ilaw ng poste, kundi isang mainit at ginintuang liwanag na parang galing sa isang libong kandila. Ang amoy ng sampagita ay muling bumalik, mas matindi at mas matamis. Pumasok sa tindahan ang estrangherong nagpatahi ng balabal. Ngumiti siya at inabot ang isang supot. Hindi ito malaking supot, ngunit ang bigat nito ay parang pisikal at espiritual na karanasan ng himala. "Ito ang bayad ko, Leticia," sabi ng estranghero, at ang tinig niya ay tila musikang nagpapagaling. Ang presyo ng pag-asa, ang presyo ng pananampalataya. Nang buksan ni Leticia ang supot, hindi lamang ito pera. Ito ay eksaktong halaga na kailangan niya para sa upa at may sobra pa. Pero ang pinakamalaking himala ay nang tiningnan niya ang balabal na tinahi niya. Ang butas na tahi niya ay hindi na butas lang. Ito ay naging isang simbolo ng pagmamahal. Em tumingin si Leticia sa mukha ng estranghero. Doon, sa ilalim ng ginintuang liwanag, nakita niya ang huling reaksyon. Hindi ang kanyang asawa, kundi ang mukha ng pagmamahal. Ang luha ay dumaloy, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa galak at pananahimik. Sa sandaling iyon, alam niya ang buong katotohanan. Ang estranghero ay hindi nagkataon lamang. Sino, sino po kayo?" Mahinang tanong ni Leticia. Ngumiti ang estranghero at ang ngiti niya ay kasing init ng araw. Hindi na niya kailangan pang sumagot. Sa katahimikan, naintindihan niya ang lahat. Sa umaga pagkatapos ng mahiwagang pagbisita, ang pagpapatunay ng pagbabago ay hindi nagmula sa bangko, kundi sa kanyang mga mata.
Sa unang pagkakataon sa loob ng isang taon, nagising si Leticia ng may kapayapaan. Kinuha niya ang sobre ng pera at agad na binayaran ang upa. Nang makita siya ng may-ari ng lupa, si Mister Chua, nagulat ito. "Saan mo nakuha ang ganito kabilis na pera, Leticia?" Tanong ni Mister Chua, sinusubok ang bagong pananampalataya ni Leticia. "May nagbayad po sa akin, G. Chua. May nagpatahi ng damit," sagot niya ng may kalmado. Napansin ng iba ang pagbabago. Hindi lamang nakita ni Mister Chua ang pera, kundi napansin din niya ang kakaibang liwanag sa mukha ni Leticia. Ang mga pagdududa sa mata ni Mister Chua ay napalitan ng pagtataka. Pag-alis niya, may kakaibang pakiramdam ng kagaanan ang naramdaman ni Leticia. Ang praktikal na patunay ng himala ay nangyari nang gamitin niya ang bagong sinulid. Ang bawat tahi na ginagawa niya ay naging mas matibay, mas mabilis, at mas maganda. Ang mga customer ay dumaragsa, nagdadala ng mga tela at kwento. Ang kanyang tindahan ay hindi na isang lugar ng kalungkutan, kundi isang pugad ng pag-asa. Isang hapon, habang nag-iisa si Leticia sa pagtatapos ng isang gown para sa isang debutante, naganap ang huling mahiwagang tagpo. Ang bagong sinulid ay tila nagningning sa kanyang kamay. Sa pag-angat niya ng kanyang tingin, nakita niya hindi ang estranghero kundi ang banayad na pagpapakita ni Jesus o ng kanyang presensya, isang anino lamang ng isang pamilyar na balabal na dumaan sa bintana. Ngunit sapat na upang malaman niya na siya ay naroon. Ang reaksyon ni Leticia ay luha. Ngayon ay luha ng galak at pananahimikan. Hindi siya sumigaw, hindi nagtanong. Nagpatuloy siya sa pagtahi. Ang kanyang puso ay puno ng katiyakan. Ilang linggo o buwan makalipas, ang tindahan ni Leticia ay umunlad. Nagawa niyang bayaran ang lahat ng kanyang utang at makipag-ayos sa may-ari ng lupa. Ang kanyang Singer machine ay hindi na lamang isang bakal, kundi isang instrumento ng biyaya. Ang pinakamalaking pagbabago ay kung paano niya tinulungan ang iba. Ang kanyang tindahan ay naging kanlungan. Hindi na siya nagbebenta ng serbisyo, nag-aalok siya ng pag-asa. Sa bawat customer na may kwento ng kalungkutan, ibinabahagi niya ang kanyang karanasan. Ang epekto sa komunidad ay malaki. Nakita nila na ang pagmamahal at pananampalataya ay kayang magtahi ng butas sa kahit na anong buhay. Ang buhay ni Aling Leticia ay isang pagpapatunay.
Ang butas sa balabal ng estranghero ay sumasalamin sa butas ng kanyang puso, ngunit ang paglalakbay niya ay nagpakita na ang pag-iisa ay maaaring maging simula ng isang malalim na koneksyon. Ang mensaheng espiritual ay simple. Kapag iniisip mong wala ka nang magawa, ang Diyos ay naghahanap ng isang butas, isang munting trabaho, upang pumasok sa iyong buhay. Ang huling pagninilay niya ay ito. Ang ating paggawa ay pagdarasal. At kapag pinagmamalasakitan mo ang damit ng Diyos, pagmamalasakitan niya ang iyong buong buhay. Sino ang mananahi ng iyong kaluluwa? Handa ka na bang tanggapin ang kanyang sinulid at tahian ang butas ng iyong pag-asa?